Ayun guys, <laughs> ang nakamotor ay parang kambing, ayan. <laughs> Magantay-antay na lang muna dito tayo guys. Ayan, silong muna tayo dito. Ayun na, naku po mga kabarangay. <laughs> Umuulan na, ayan na. Naku po, ayan, dali. Para makasilong tayo, ayan. Sabi ko na't uulan mga kabarangay eh. Ayan o. Dali. Ang bagal pa nitong kotse. Ayun, meron na ng mga nakasilong na kasama nating ano, nakamotor mga kabarangay. Ayan, hanap tayo ng masisilungan. Nandito tayo sa isang gasolinahan. Biglang bumuhos ang ulan mga kabarangay. Okay, dito tayo. Okay, ayan mga kabarangay, dito na lang tayo sisilong. Ayan. Sakto. Sakto nga nakapagsilong tayo. Biglang bumuhos yung ulan eh mga kabarangay, oh. Ayun. So maraming mga kasamahan natin nakamotor na nakasilong din sa ano, ilalim ng tulay. Ayan. Biglang bumuhos yung ulan, ayun. Basang-basa lahat. Ayan, pati yung action cam ko biglang nabasa. Buti na lang dala ko yung ano, yung waterproof case niya, ayan.
Ayun guys, <laughs> ang nakamotor ay parang kambing, ayan. <laughs> Magantay-antay na lang muna dito tayo guys, ayan. Silong muna tayo dito. Ay, umuulan eh oh. Halos lahat na rin kami na nakamotor dito, nakasilong na rin oh. Ay.
Ayun mga kabarangay, lalo pa niyang nilakas yung buhos ng ulan. Ayun. Lalong lumakas yung buhos ng ulan. Ayun, naku po. May bagyo ba ngayon mga kabarangay? <laughs> Ayun. Nakasilong na lang yung kapwa natin nakamotor sa ilalim ng tulay. Sige, dito yung isa natin kasama, no? <laughs> Nakahabol. Okay, so nagpabili na lang ako ng merienda namin. Ayan, bumili yung isang kasama ko ng merienda. Ayan. Magme-merienda muna tayo habang hindi pa tumitila yung ulan. Ayan. So, kumpleto pa, may inumin pa. Ayan, oh.
Ayun mga kabarangay, medyo tumila na ang ulan. Ayun. So sa wakas, pwede na sigurong umuwi. 30 minutes din tayong natenga dito na naghintay na tumigil yung ulan mga kabarangay. Ayan. Di bale, pauwi na rin kami. Ayun oh. Uwian na. Ito kagandahan sa bagong ulan eh. Parang ano, maaliwalas yung panahon, no? Yung hangin ma-presko, ayan. Anyway, mga guys, maraming salamat sa iyong panonood dyan. Hanggang dito na lang ulit ang video to, ayan. So, kita-kits na lang ulit sa susunod nating video. This is KD35 Vlog again, signing off.